Magandang araw mga kasabong, welcome po kayo dito sa DL Game Farm. Ako po si Doyet Lapido. Ito po yung pamamaraan ko sa aking breeding. Okay mga kasabong, ito pala yung isang facility ko, yung barn type. Ito ay may sukat na 8 by 10 feet at saka 10 feet po din ang height nito. Then ang flooring nito is pine sand po. Yung sa amin is inayag po, yung pinong-pinong sand ang nandito po para dun sa mga breeding stock natin. Then itong nakikita nyo, ito po yung hallway ng ano natin, ng barn type. So yung harvest ng eggs, hindi na natin kailangan pumasok po sa breeding pen. Kasi po pag pumapasok tayo parati sa breeding pen, kukunin yung mga eggs, medyo stressful po yun sa mga breeding stocks natin. Kaya yun ang iniiwasan natin na ma-stress yung breeding stocks natin. So ito yung ginawa namin. Ito yung purpose na bakit nandito sa likod yung harvest. Tsaka napakadali at convenient para din sa nag-harvest ng itlog. Nandito lang sa hallway, kinukuha yung itlog. Tsaka mabilis po mag-mark ng itlog kasi yung inahin nakulong po dito sa ano natin, sa ating trap nest. Okay, ganito po yung trap nest natin. Pagpasok ng inahin dito, matatouch niya ito, automatic mag-down itong ano nito. Kaya ganito po yung trap nest natin. Double lock po. Walang makapasok, wala din pong makalabas. Kaya double lock po itong trap nest natin. Kasi most of the trap nest na nakikita ko, hindi sila makalabas pero pwedeng may makapasok. Ito, in and out, wala talagang makapasok. So naka-double lock po siya. Ganito po yun. Double lock. Ang ratio nito, isang broodcock, tapos 10 inahin. So 1:10 po ang ratio ng ganitong breeding pen na 8 by 10. Tsaka na-observe ninyo, ito po merong mga ventilation. So itong bar na ito is a controlled environment. Kinokontrol ko po dito yung sunlight at saka yung hangin. So kahit may bagyo man o masama yung weather, eh, nakokontrol po natin. Kasi sa ganitong facility. Ito yung broodcock natin na nanggaling sa breeding pen number 10. So ito is a sweater blood. Tapos ang kinakasta niya is a sweater roundhead po. Ito yung sweater, tsaka ito yung mga pulit na kasama niya na sweater roundhead. Ito po yung sinasabi ko, dapat isang breeding pen, maganda po talaga na merong hapunan sila. Kasi pag minsan kasi nagpapaluan sila, automatic aakyat kaagad yung pinapalo. So less stress po sa kanila ito. Kaya nilagay ko talaga yung ano nila, yung hapunan. Ang purpose naman ng yero na ito na nakikita ninyo, Para wala pong ipot dito sa trap nest. Para maiwasan natin yung salmonella. Kasi pag marami pong ipot, madumihan kaagad ito, magkakaroon po ng bacteria buildup. So ito po yung ginawa ko na to protect na hindi madumihan po yung trap nest natin. Kaya merong yero po na nandito. Ito naman po yung lighting natin. Ito yung sinasabi kong lighting na 6 PM to 8 PM at saka 4 AM to 6 AM. Ito po yung lighting na nakikita ninyo. Lahat ng pen natin meron pong ganitong lighting. Ito naman yung broodcock natin na nanggaling sa pen number 1. Ito yung naselect ko na broodcock. Yung mata, tsaka yung palong pag Melsim sa straight comb, dapat malaki talaga. Pag hatch or any straight comb na mga selection, dapat malaki talaga yung palong. Tsaka yung binti naman nito, tsaka yung tuhod, magaganda din. Katulad nito, maliit ang tuhod, tsaka yung binti maayos, tapos yung conformation, tsaka yung bone structure niya. Magandang balanse, ito po yung naselect ko para dito sa pen number 1. Ito yung Melsim Hatch na, ito yung known na Melsim's Hatch, at saka ngayon isang DL Hatch na po. Ito po yung mating natin ng Melsims to Melsims. Ito yung known ko na Melsims, yung left out mark. Ito po yung mostly na binibenta ko sa expo, yung mga left out blood ko na Melsims. Anak po ng imported na Melsims Hatch. Ito naman yung pangalawang facilities natin. Ito yung battery type na tinatawag. Yung battery tsaka yung barn type ko, ito yung tinatawag naming egg machine. Kasi grabe talaga mag-produce ng itlog itong ganitong facilities. So dito, nakokontrol din natin yung environment dito. So, to example, actually umuulan ng malakas sa labas natin, naririnig naman natin. Pero dito, dry na dry po. Ito yung sinasabi ko na controlled environment. So kahit umuulan o kahit gaano kalakas ang ulan sa labas, eh, yung mga pullet natin tsaka mga hen, comfortable pa po dito din sa battery type na ito. So ito yung isang purpose ng ganitong facility. Hindi sila nababasa. Itong battery type ko, meron itong 300 capacity. Actually, napapansin niyo medyo nakatilt po ng konti. Ang purpose ng nakatilt para yung itlog, dito na po siya ina-harvest. So ganito po yung kalalabasan ng harvest natin. So madali na lang po. Meron din tayong hallway Para dito tayo dumadaan pag merong harvest, magpakain, magpainom ng tubig, anything ng pangangailangan ng ating mga inahin is nandito na po lahat. So madali na lang po. Comfortable yung breeder natin, yung mga tao natin magkuha. At saka kung meron silang application, madaling i-apply. Ito po yung purpose ng battery type. Ang isang advantage ng battery type, nare-regulate po natin lahat individually. So yung feed na nare-regulate natin, yung water, yung vitamins, lahat po ng application dito, nare-regulate po lahat. Yung disadvantage naman sa battery type, sa nakikita ko, is yung kulang sila sa sunlight. So itong ginawa ko, tagos talaga din yung sunlight dito. Kaya yun, napuna na. Tapos, ang isang disadvantage, hindi sila nakakain ng natural na mineral. Kaya ako, nagsusuplemento po ako ng True Grit ng Excellence para dito sa ating mga inahin na naka-battery. Twice a week po yung application ng True Grit ko na ginagamit para po dito. Tsaka marami namang feed supplement yung Excellence na ginagamit para dito sa battery. Kasi pag naka-battery kasi, medyo lahat control mo lahat. So, yung application, nasa programa mo na po. Okay, sa ganito karaming inahin, ngayon naka-ready sila for December, nasa 300 po ito. So, I think itong 300 kayang mag-produce ito ng 9,000 eggs. Kasi ang ratio ko dito, isang inahin makapag-produce ng 30 eggs. So, 300 times 30, it's around mga 9,000. Tapos meron pa akong barn type na 100 na nakapag-produce din ng 3,000. So marami talaga ang maraming maiproduce pag ganitong sistema po yung gagamitin natin. Ang advantage lang din ng battery doon sa barn ko kasi ang babae dito, 1:15 yung ratio. Yung ratio ko doon sa barn type ko is 1:10. Dito sa battery type ko is ang ratio is 1 broodcock into 15 na hens. So yun po ang kaibahan ng dalawang breeding facility ko. Yung dalawang facility ko na yun, yun yung tinatawag kong egg machine. Pag meron kang ganong facility tsaka yung program ng mga gamot mo, tama, sigurado yung production mo unlimited.